Kawawa naman yung mga nasunugan na bahay dito, mga kabayan, no? Dito lang yan sa Barangay Longos, Zapote 3, Bacoor, Cavite, mga kabayan. Yan oh, ang daming ano, tao, naglabasan lahat ng mga tao dito sa lugar na ito. Yan oh. Kawawa yung nasunugan ng mga bahay, mga kabayan. Yan oh. Mabuti na lang yung area namin sa billboard, napakalayo lang. Malayo siya. <clears throat> Napaligiran siya ng mga bumbero, mga patrol ng mga pulis din. At yung iba pang mga kuan na nagbo-volunteer. So yan, dito yun sa area na yun, oh, papasok ayun, oh. Diyan. Malayo lang doon sa may tawid, sa may malapit na rin sa dagat yung sunog na bahay. Kaya lang yung hangin nagagaling sa dagat papunta dito sa area na ito sa kalsada. Kaya ayan, nagpanik ang mga tao. Kaya yung nasunugan, kawawa naman. So ayan yung aming billboard dyan. Napakalayo lang. Kaya lang napakausok. Grabing usok dyan na nakatabon dyan sa taas. Yan sa billboard na yun. Kaya pinagbabawalan na kaming pumasok dito ng mga fireman at saka mga pulis. So ayan. Kasi napakausok talaga. Nakatabon dun sa taas ng billboard. So ayan oh. Napakadaming bombero. Punong-puno yung kalsada. Hirap ka ngayon na makalabas papuntang Maynila, oh, napaka-traffic. Dahil din sa mga tao naglalabasan lahat. Yan oh. Yan, yung sasakyan namin napakalayo. Nandito na kami sa may labasan talaga. Di na kami makapasok dyan oh, sa may bandang billboard. So ayan oh, mga tao kawawa oh, naglabasan lahat. Kawawa yung nasunugan. So yun oh, yung aming billboard na natabunan sa kapal ng usok talaga. Yeah, yan mga kabayan. Yan oh, kawawa talaga yung nasunugan na bahay. Dito lang yan sa Barangay Longos, Zapote 3, Bacoor, Cavite, mga kabayan. So ayan, maraming salamat mga kabayan at mag-ingat po tayo. God bless. At ito lang po muna.